Ano yan? Buhay pala siya. Sumuot lang dun. Laki.
Patay na.
Patay na ba?
Patay na. Hindi na nagalaw eh.
Dala ko nagalaw. Yan! Nagalaw eh! <laughs> Ay!
Hindi na.
Wala na. Baka lumusot sa at yan. Ay, sumabit.
Hmm.
Sumabit siya.
Ay,
Nagwawala lang siya tulungan.
wala na, wala na. Yun.
Yan! Nalap ang piglas.
Yun.
Parang sumabit sa kahoy. Ayan, yan ang ulaw!
Yun! Dali, tingin.
Help!
Help, help!
Yo, umikot, lumayo. Kita ko.
Isa na.
Yan, nakalaungat ang ulo.
Yan na, oh.
Nasaan na? Naglalaway.
Yun! Saan na sumabit?
Yan.
Yun!
Nasaan na?
Yan na!
<laughs> Sala, sala. Nasaan na? Wala na siya.
Yan!